Bago tayo sumisid sa mga detalye ng aklat ng Apocalipsis, kailangan nating magkaroon ng pambungad na agad-agad ay umaakit ng pansin. Isipin mo na lang ang mga araw ng kaguluhan kung saan bawat balita ay tila nagpapatunay na ang wakas ay malapit na. Mabilis ang tibok ng puso, may takot na dumarating, ngunit kasabay nito ay isang pag-asa. Ang katiyakan na inihayag na ng Diyos ang mangyayari. Ang Apocalipsis ay hindi lamang aklat ng mga simbolo at hiwaga. Ito ay isang bukas na liham mula sa langit para sa iyo. Ngayon, matutuklasan mo ang mga nakatagong sikreto na maaaring magbago ng iyong pananaw tungkol sa hinaharap at magpatatag ng iyong pananampalataya sa kasalukuyan. Kaya huwag kang aalis, dahil ang maririnig mo ngayon ay maaaring magbago ng iyong buhay at ng iyong pananaw sa walang hanggan. Sa unang bahagi ng Revelasyon, dinadala tayo sa isla ng Patmos kung saan si Juan, ang alagad na minamahal, ay nakatanggap ng isang pangitain na yumanig sa kanyang kaluluwa. Lumitaw ang isang anghel sa gitna ng kaluwalhatian ng Diyos at nagbigay sa kanya ng mga mensaheng dapat isulat para sa pitong iglesia ng Asia Menor. Ang mga liham na ito, puno ng pagpapayo, babala at pangako, ay hindi lamang para sa mga komunidad na iyon, kundi para sa buong sangkatauhan sa lahat ng panahon. Bawat salita ay umaalingawngaw bilang isang babala mula sa langit, ipinapakita na nakikita ng Diyos ang ating mga gawa, kilala ang ating mga laban, at tinatawag niya ang kanyang bayan sa pagsisisi at pagtitiis. Dito napagtanto ni Juan na ang mensahe ay hindi lamang para sa nakaraan, kundi isang walang hanggang pahayag na umaabot hanggang ngayon. Sa ikalawang yugto ng ating paglalakbay, nakikita natin ang pagbubukas ng pitong tatak. Bawat isa ay nagdadala ng dramatikong pahayag ng paghuhukom ng Diyos. Ang unang mangangabayo, nakasakay sa puting kabayo, ay lumitaw na may pana at korona, sumisimbolo ng pananakop. Sumunod ang pulang kabayo, nagdadala ng digmaan at karahasan sa lupa. Ang ikatlong mangangabayo, may hawak na timbangan, ay nagpakita ng tagutom at kawalan ng katarungan. Sa wakas, ang maputlang kabayo ay kumakatawan sa kamatayan at impyerno, nagdadala ng sindak ng wakas. Ang bawat tatak na nabubuksan ay nagpapakita na haharapin ng sangkatauhan ang kanilang mga piniling landas at ang katarungan ng Diyos ay malinaw na naipapahayag. Ngunit sa likod ng bawat paghuhukom, may paanyaya ng awa, isang tawag ng pagbabalik loob sa may lalang. Sa ikatlong bahagi, pumapasok tayo sa tagpo ng pitong trumpeta. Bawat paghihip ay nagbabadya ng bagong yugto ng paghuhukom sa lupa, pinatitindi ang babala ng Diyos.
Sa unang trumpeta, bumabagsak ang yelo at apoy na may halong dugo, sinusunog ang mga halaman. Ang ikalawa ay parang naglalagablab na bundok na itinapon sa dagat, ginagawang dugo ang tubig at pumapatay ng maraming nilalang. Ang ikatlo ay nagpapait ng mga tubig tabang, habang ang ikaapat ay nagpapadilim ng araw, buwan at mga bituin. Sa ikalima at ika-anim, mga espiritual na salot at dambuhalang hukbo ang bumabalot sa mundo, nagdudulot ng pagkawasak at takot. Ang mga tandang ito ay hindi lamang sakunang kosmiko, kundi malinaw na babala na malapit ng matapos ang panahon ng biyaya. Ang ikaapat na bahagi ay naglalahad ng pitong kulog at ang misteryosong pagdating ng isang makapangyarihang anghel na bumababa mula sa langit na may hawak na isang bukas na aklat. Inutusan si Juan na kainin ito. Matamis tulad ng pulot sa kanyang bibig, ngunit mapait sa kanyang tiyan. Sumisimbolo ito sa karanasan ng propeta sa pagtanggap ng salita ng Diyos. Kaaya-aya sa pagtanggap, ngunit mabigat kapag naunawaan ang bigat ng paghuhukom at paghatol. Ipinapakita nito na ang mensahe ng Apokalipsis ay hindi lamang para pakinggan, kundi para isabuhay ng may lubos na seryosong pananampalataya. Sa ikalimang bahagi, nakikita natin ang isang babae na nakasuot ng araw. Mayroong korona ng 12 bituin at ang buwan sa ilalim ng kanyang mga paa. Siya'y nagdadalang tao at malapit ng manganak, ngunit naroon ang isang pulang dragon na nakahanda upang lamunin ang sanggol. Gayunman, pinigilan ng Diyos ang plano. Inakyat ang anak patungo sa kanyang trono at ang babae ay dinala sa ilang kung saan siya'y iningatan. Ipinapakita nito ang walang tigil na tunggalian ng mabuti at masama, ang galit ng kaaway laban sa plano ng Diyos at ang katiyakang tagumpay na nakalaan kay Kristo. Sa ika-6 na bahagi, ang tensyon ay umaabot sa rurok nang bumukas ang langit at lumitaw ang anak ng tao na nakasakay sa puting kabayo. Mga kulog at kidlat ang nagbabadyang siya'y darating, may suot na damit na nabahiran ng dugo, sumisimbolo ng tagumpay sa krus. Sa pamamagitan ng isang matalim na espada na lumalabas sa kanyang bibig, tinalo niya ang mga puwersa ng kadiliman at itinatag ang kanyang walang hanggang kaharian. Lahat ng nilalang ay yumuyuko sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Sa ikapitong bahagi, nasasaksihan natin ang Armagedon, Ang huling labanan sa pagitan ng hukbo ng langit at ng mga kasinungalingang pinamumunuan ng dragon, ng hayop at ng huwad na propeta. Ang lambak ng Megiddo ay nagiging entablado ng pinakamatinding labanan sa kasaysayan, kung saan nagtipon ang mga bansa upang lumaban sa Panginoon. Ngunit sa harap ng kapangyarihan ni Kristo, walang puwersang makatatayo. Ang tagpong ito ay malinaw na tanda ng huling tagumpay ng Diyos laban sa kasamaan at katiwalian. Sa ikawalong bahagi, ang dragon ay iginapos ng 1,000 taon sa kailaliman. Sa panahong ito na tinatawag na milenyo, si Kristo ay mamumuno sa lupa na may katarungan at kapayapaan. Ang mga banal ay makakasama sa kanyang paghahari, habang ang kaaway ay hindi makapandayan ng mga bansa. Ngunit matapos ang 1,000 taon, palalayain si Satanas sa maikling panahon bago tuluyang talunin at itapon sa lawa ng apoy magpakailanman. Ipinapakita nito na ang kasamaan ay hindi kailanman mananaig. Sa ikasiyam na bahagi, dinadala tayo sa huling paghuhukom. Binubuksan ang mga aklat at bawat isa'y hinahatulan ayon sa kanilang mga gawa. Ang mga pangalan na wala sa aklat ng buhay ay inihahagis sa lawa ng apoy, habang ang mga ligtas ay magtatamasa ng walang hanggang buhay kasama ng Diyos sa bagong langit at bagong lupa. Ito ang kaganapan ng katarungan ng Diyos, ang huling paghihiwalay ng mabuti at masama, at ang simula ng walang hanggan para sa mga nanindigan sa pananampalataya. At sa ikasampung bahagi, nakikita natin ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa langit, gaya ng isang babaeng ikakasal na nakagayak para sa kanyang asawa. Mga lansangan na ginto, mga pintuang perlas, at ang kaluwalhatian ng Diyos na nagbibigay liwanag sa buong syudad. Doon wala nang luha, wala nang sakit, wala nang kamatayan. Tanging ang walang hanggang buhay sa piling ng Diyos ang mananaig. Ito ang huling hantungan ng mga tapat. Ang makisama sa Diyos magpakailanman sa lugar kung saan naghahari ang kapayapaan, katarungan at walang hanggang pag-ibig. Nagustuhan mo ba ang paglalakbay na ito sa Apocalipsis? I-like ang video, i-share sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe para sa mas marami pang nilalaman na magpapatatag ng iyong pananampalataya. Ang Apocalipsis ay hindi lamang aklat ng hinaharap, ito ay gabay ng pag-asa para sa ating kasalukuyan. Tandaan, ang tagumpay ay tiyak na kay Kristo.